Ayan, hello everyone. Yan, kakatapos ko lang mag-blood test. So, nakainom na ako ng aking first <laughs> barley, Santi barley juice. So, yun, ininom ko na yung kanina, hindi ko na pinakita. So, ayun, masarap siya, hindi siya gaanong matamis, sakto lang sa akin. So, ayun. Yun nga, sabi ng, ang tagal ko nga eh, kasi yung call time ko is 10:30 guys. And then, nasalang ako ng mga bandang, ano, 11, ano na siya, 11:15 na. So, kasi ang daming tao. Ayun, habang ano, eh, nagdudot-dot ako. <laughs> Nagdudot-dot ako sa, ano, sa YT, binabalikan ko yung mga nag-subscribe sa akin tsaka mga nanood sa akin. So, mapapansin naman siguro nila na kakaano ko lang. Marami na rin akong mga ano, na play. Yung iba hindi ko pa na anuhan ng like and comment kasi nga wala na akong time kanina. So, yun. Nakatayo pa yung <laughs> aking hair. Ayun, bibili na ako ng aking almusal kasi ano na, anong oras na? Tanghalian na yung <laughs> almusal ko. Pero kailangan kong kumain kasi nga hindi pa ako nakapagluto sa bahay. So, magpipick up muna tayo ng ating alaga. So, dito na guys, is malamig, malamig na. Kaya eto, naka-jacket ako. Maano siya, yung hangin. Iba yung hangin niya. Parang ano, pumapasok sa aking katawan sobra. Parang sa <laughs> lamigin tayo eh. So, ayun. Tinanggal ko na yung mask ko kasi para makita, ano, maganda naman, di ba? Ayan guys, naglalakad nga ako. Ayan. So, ayun, sabi ng doktor, ano lang, relax lang ako kasi nga masakit daw. <laughs> Kasi nga marami yung kinuha sa akin. Ilang beses siyang ano eh, nagpalit ng tube. So, ayun. Ewan ko kanong, sana maging okay yung aking blood test. Ayun, nag-fasting naman ako eh. So, ayun, sobrang gutom ko <laughs> kanina, tiniis ko lang. Kasi sabing ganon, tubig lang pwede. Ayun, lagok-lagok lang ako ng tubig. Ayun, tawid lang tayo. Ayoko munang mag-McDo ngayon kasi kahapon. Ay, hindi pala ako nag-McDo kahapon. Nag-KFC and then Jollibee. <laughs> Ganon. So, ayun nga, bibili lang ako ng tinapay ko. Kasi, syempre, gutom na. Gutom na yung aking tiyan. Kailangan ko rin kumain kahit papano. Eh, kahit na nakainom ako ng barley, ng Santi barley, eh, syempre, iba pa rin yung Ano, solid na makakain, 'di ba? So, yun. Kahit konti lang kasi mamaya magla-lunch din naman na. At hindi ko alam kasi hindi pa, anong oras pa yon, magluluto pa ako. So, kanina nga, mali lang ako eh. Nagmamadali kasi akong lumabas. So, ang ginawa ko, bumili ako ng, nabago na yung ano, tinapay dito. So, nabago na siya. Ayan, pasok ako. Bili ako ng tinapay. Ay, tinapay. Anong bibilhin ko? Bili ako ng tinapay ko para kakainin ko dyan sa daan mamaya. Maghanap ako ng ano. Ano kaya masarap dyan? Ito na lang kaya. Yung buns na lang. Diba? Ano kaya? Mochi, glutinous rice. Ano naman to? Triple cheese bun. Ito naman siya ay yung ham bread. Ayoko niyan. Coconut cream. Parang ano. Ito na lang. Itong sausage na lang siya. Sausage bun. Ito na lang kainin ko. Ayan. Kainin ko yan sa ano. So, ayun. Nakabili na ako, guys. Ang binili ko lang is sausage bun. Hindi na ako bibili ng ano. Ayun, okay na to sa akin. <laughs> Okay na sa akin to, guys. Isa lang. Kasi nga nakainom na ako ng Santi Barley. So, full naman na ako. Hindi na muna ako iinom ng tubig. So, ayun. Diba? Mamaya pa tayo kakain yan. Pero pagdating ko sa bahay, kailangan ko kainin yung itlog. <laughs> Itlog na nilaga ko. Kasi nakalimutan ko, guys. Yun yung pagkakamali ko kanina eh. Grabe. Nakalimutan ko talaga.
Habang naglalakad tayo, kumain tayo. Pwede naman eh. Ay, pupunta ako ng school. Ayun. Kain tayo, guys. Ito pa lang yung ano ko, almusal ko. Magto 12 o'clock na. Kasi bawal kumain eh. Bawal kumain ng ano, magkukuhanan ako ng dugo. Dito ako. Ayan. Okay ang hangin, oh. Oras na ba? Maaga-aga pa. Sarap. Tambay muna ako sa park. Kasi maaga pa. Ay. Punta sana ako sa bahay nila Lolo. Kaso nga lang, natamad na akong ano, umakyat ulit. Ayan, yung simoy ng hangin niya, guys. Nakakapagdala ng sipon. Kaya mas maganda mag-jacket talaga. Ayan nga, may konti-konti nga akong sipon eh. Kasi nabigla ako sa ano, ganito pa naman pag nabibigla ako. Kanina sa bahay, nagmamadali ako. Napagluto na ako ng soup. Paglaba na ako, nakapagsampay na. Habang nag-ano, Habang nagsasalang ako ng ano, ng labahin, nagluluto ako ng soup. Hindi ko pa naligpit yung ano, yung sinampay ko dun. Basta bago ako umalis, nakasapag-sampay na ako. And then, nag-ano ulit ako. Nagsalang ulit ako ng panibago kanina kaya iniwan ko na. Kala ko nga maaga ako matatapos sa bloodtest ko, eh, hindi pala. Marami palang tao. No, singhot-singhot pa ako eh, no? Gusto ko magbilad. Ayun. Sarap. Buti uminit, oh. Ganda rito. Ayan, maubos ko na. Dito na ako sa school. Ito yung school. Ito yung simbahan. Sarap lang magpa-araw kasi malamig. Hindi pa naman siya gaanong malamig na malamig. Mahirap lang kasi pag nabigla. So, ayun. Tapos na ako kumain. Pupunta na ako dito sa ano. Para doon ako magtambay. Wala pang gaanong tao, guys. Kaya okay lang. Hanap muna ako ng CR.
Ay, ano ba? Diba? <laughs> Ay, may tao. Hindi sila pwede. Nagki-cleaning sila. So, saan ako magsi-CR? Ay, doon. Doon meron sa kabila. Dito muna ako <laughs> mag-CR. Kasi nga sarado doon. Naglilinis sila.
Sumunod, yung bagbaga na kami nga ipang di number ni
Diba? <laughs> Ayun, ayun. May CR pa naman dito sa kabila. Dito muna ako, guys. So, ayun nga. Hanggang dito na lang yung aking, ano, pagyayawyaw. <laughs> Nang dahil sa, ano, di ba? Natapos din. So, balik ko sa hospital is, ano na, November 27 na. My consultation again. So, yun. Sana maging okay yung blood test ko, di ba? Sige, hanggang dito na lang. Bye-bye. Paalam. This is MERZ TV Vlog. Don't forget to like and comment, guys. Bye-bye.